Yan. Yan, tapos na tayo mag-deliver ng T V mga kabit. Ah, papunta naman tayo ngayon sa Santo Niño. Yan. Bali mga kabit, papunta tayo ngayon sa Santo Niño. Ah, magdi-deliver tayo naman ng T V Plus sa may Robinson. Merong order sa atin na apat na unit na T V Plus. Yan, di-deliver natin. Ah, salamat ah, sa taas, siyempre sa mga blessings. Yan. Kahit Sunday, napakarami nating hassle. Ah, tuloy-tuloy pa rin yung mga order sa atin. Yan. Okay. Ah, bali sa shortcut na tayo. Dito na tayo dadaan sa may Bahay Pare. Tatagos tayo ng Pantok papuntang Robinson, Santo Niño, para mas mabilis. Ah, bali time check, ah, twelve fifty-eight na. Ah, ilang minuto na lang, alauna na. Di pa tayo nagtatanghalian. Sa dami ng mga orders na kailangan nating maserve for today. Kung umaga na malengke tayo, nagdamo, then may nag-pick up na dalawang buyer sa bahay ng L E D T V. As ngayon, nag-deliver tayo, kakatapos lang din. Next naman natin, deliver ng T V Plus. Pag may mga blessing na ganyan, may mga buyer, syempre huwag natin papalagpasin, grab natin yan. Sayang din kasi yung mga kita kahit pabarya-barya lang. Pag naipon din kasi yan, malaking bagay. Yan, nakakabili rin tayo ng gatas. Sa mga nagpaplano na mag-start ng buy and sell business, eh, syempre maipapayo ko lang. Kailangan mag-save tayo para magamit natin na puhunan. Kasi pag nag-buy and sell ka, uh, kailangan na number one na requirement dyan, eh, kailangan may puhunan ka. Kasi mag-i-invest ka sa mga gadgets, sa mga items, uh, bibilin mo siya, then uh, may ilang araw din siyang matutulog. Hindi mo rin siya kasi ma-dispose agad-agad. Talagang kailangan medyo mag-aantay ka. Yan, dito man tayo sa gilid. Bago mo siya maibenta. Yan, konting kembot na lang, pantok na tayo. Ah, nag-aantay na rin kasi yung buyer natin ng T V Plus. Saan tayo?
Pasok. Thank you, madam. After natin mag-deliver ng T V Plus, ah, siguro manananghalian muna tayo dahil past one na. Ah, medyo masama rin pag nalipasan tayo ng gutom. Ah, muli po, salamat kay Sir J B Ramos, then kay Sir Ken na nag-avail na, ah, Android T V. At satisfied naman sila bossing. Dahil upon delivery, tinesting natin. Pinakita natin sa kanila yung mga features ng T V. Yan, dito na tayo sa pantok. Bango nung niluluto. Amoy chicken curry. Sarap. Sa mga nanonood pala ng vlog natin, eh, paki-comment down below na lang po sa ating ano, comment section kung mga taga-saan kayo. I-check natin sa ating vlog kung hanggang saang lugar na nakakarating tong ating video. Comment nyo lang po sa comment section natin. Kung taga saang lugar po kayo, eh, babasahin po natin yan. Yun o. Shout out kay Kuya Mel Ponay. Ito, nakasalubong natin. Ayan. Ayan, shout out kay Kuya Mel Ponay. Ayan, what's up?
Uy!
Ayan. Ito, nag-vlog ako ngayon eh. Mag-deliver ako T V Plus sa Robinson.
Ay, sana all. Magagawa lang ako ng ilaw.
Ah, kanina, nandun ako sa shop. Ah,
Wala ilaw, di ko mabiyahe sa E D S A.
kaya pala eh. Okay na.
Saan napunta mo?
Robinson, mag-deliver ako ng T V Plus.
Sa? Ah, okay.
Yun na.
Ingat, ah, ingat.
Ah, sige, ingat. Thank you. Ayan.
Tala lang tayo pag ano.
Ah, sige, shout out ka muna.
Tama lang.
<laughs> Okay. Ingat ah.
Bakit doon?
<laughs> Okay. Ah, shout out kay Kuya Mel Ponay. Ayan. Kuya ng aking kumpare. Okay, ingat. Kuya ng aking kumpare, si Ronald Ponay. Ayan. Ayan, shout out sa inana ko, syempre. Kay Ina. Pati kay Mare Angelica. Ayan. Ayan, Robinson na muna tayo, mga kabit.
Yan, salamat sa mga nakadeal natin for today. Uh, time check, one thirty P M ng tanghali. Uwi muna tayo, syempre para mananghalian. At sobra, sobrang blessed tayo ngayon, sobrang thankful. Uh, napakarami nating na-deal for today. Uh, nakapag-deal tayo ng tatlong T V na Smart T V, apat na unit na Smart na T V Plus. Yan. Salamat po sa mga naging buyer natin. Thank you rin siyempre sa Lord sa mga blessings na binibigay.